Wala talagang tunay na kaibigan sa politika, no, mga kababayan? Yeah? Hindi, meron kasi wala akong problema magkaroon ako ng kaibigang dilawan, pinklawan, tanso. Wala akong problema dyan, okay lang. Ha? Pero yung pe-personaling ka, yan yung nakakabwisit. Kasi kakilala ko, kaibigan ko, nakasama ko pa itong ulol na to eh. Tapos biglang magbabayad ka dun sa isang vlogger, na yung vlogger na yon, pag makabanat at magpakalat ng fake news sa akin, matindi. Pero okay lang. Ganun talaga buhay. Kung paano nila naaatim na ganito na yung nangyayari sa Pilipinas, bumabagsak na talaga ekonomiya ng Pilipinas, sumasadsad na, dumadausdos na, ika nga. Di ba? Dumadausdos na. Sabi nga ni Sangkay, na ibabangon tayo sa pagdausdos. Na? Sa Tallano Gold. Dumadausdos na tayo, kaya pa nilang ipagtanggol to si Marcos. Yun ang hindi ko maintindihan.